Ayan. Hello guys, nandito po kami ngayon sa Daraitan.
Ang daming nagsasabi na bakit nga daw kami umaakyat ng bundok. Eh mapapagod at magagastosan lang naman daw kami.
Karga muna guys, dalawang pansit canton.
Uy, pray muna! Pray tayo.
Ang sagot, panoorin niyo sa video na to.
But now I'm on my way back home.
Kasi, oh, boss.
I hear the west wind's calling
Ano date ngayon?
out my name. They telling me to head your way, down your road and past your
Oh, nakabidyo ka, nakabidyo ka. Nakabidyo ka, sige, sige. Nakabidyo. <laughs> Madilim, madilim.
Alam mo kung ba't ako gumagano'n? Gumagano'n kasi yung
Kahit anong mangyari, huwag mo ako ambahin sa pagmamahal. Ikaw ang mag-drive.
Umaangkas na lang eh, no? Nagre-reklamo pa eh.
Libre lang aga sa'yo eh.
Tigas, ang tigas. <laughs> Tingin nga matigas. <laughs>
Won't be long.
Oh.
I'm there before the setting sun.
So, bali, orientation muna para safety makaakyat. Yung tour guide natin for today. Eh.
Hey, may vlogger kami kuya kasama.
Sige po.
Kapatid mo yun kuya, na? Kapatid sila. Let's go! <laughs>
Good morning po at welcome po sa Barangay Daraitan. Ako nga po pala si Kuya Renz sa magiging tour guide niyo po sa buong maghapon. Ano po? 15% lang po yung patagilid. Ano po? Dito po yung tinatawag namin solo picture, group picture at buwis buhay picture. Basta po kung kailangan niyo po magpa-picture, andito lang po ako sa ano po, photographer naman po ang kasama niyo. Hindi, joke lang po.
2, 3. Tatlo lang po.
Tatlo.
Ito lang po kami.
Ito lang po.
Kasama yan sa kabila.
Ito lang po yung kasama namin babae.
Delikado yun guys. May kasama daw tayo kanina. Nakakatakot yun ah. Simula pa lang ahon agad guys. Ito na, nagsisimula ang kalbaryo ng ating paglalakad. Sarap na ito ahonin sa bike oh.
Oo.
Panalo to. Nasa kabahayan pa lang kami pero grabe na yung assault. Napakalubak tas madulas. Nagkukwento pa yung tour guide namin. May trivia guys.
Hindi alam ng nanay ko to.
Di alam nanay mo, Lods. Sana maabutan namin yung pagsikat ng araw kaso nung oras na to 3 to 4 hours daw namin aakitin yun. Ngayon dito na kami sa may ano, kagubatan na to guys. Ne, saan ka papasok ne? Nakahook ka pa na bag? <laughs> Parehas ata tayo. GPS na daw. Gapang para safe. Nagsisimula na yung ano, umaatikabong ahon. Yun oh. Sumasabay si Dan oh. Lakas.
Yeah.
Uy! No, nature trip pa. Hindi nauubos yung ahon guys. Ayun. Mga kasama ko. Pag mabagal ka, mabilis kang mapagod. Kasi daman-dama mo bawat padjak.
Kuya, wait lang.
<laughs>
Ayos pa, ayos pa.
Ano boss? Ayos pa. Yung pawis ko tumutulo sa mata.
Kuya, akala ko ba beginner friendly to?
Ha? Ito lang pinakamahirap dyan.
Kuya Ren, akala ko beginner friendly. Kuya, ba't di ka sumasagot? Hindi ba yun totoo?
Wala pa daw sa 1/4 sabi ni Kuya, mukha na akong multo. Ah. <laughs>
Naman.
Wala pa kami sa Station 1 pero nagpahinga na kami. Yung kasama namin dito, tatlo natulog na sa bahay. <laughs> Kitang-kita.
Sana niyakap ko na lang yung hotdog ko.
Walang duga. Ayun, si Dan, si Kuya Renz. Mabis din yung kasalubong namin, yung kasunod namin. Diyan na sila. May ilaw na ano, Lar, kaya pa? Labas na yung kulangot mo ah.
Sana?
<laughs> Andiyan na sila.
Let's go.
Tara na. Let's go.
Andiyan na sila.
Let's go!
Una kayo isa.
Ito ang baging ng kalusugan. Dati ka bang unggoy? <laughs>
Sabi ko sa nanay ko, team building. Muscle building pala to. Diyos ko!
Station 1. Si Mama Mary. Papa Dan. Eh.
Kuya, paiba-iba. Isang baga na lang yung gumagana.
Isang baga na lang gumagana sa'yo, ne. Ay, ayusin mo. <laughs> Desisyon mo sa buhay.
Binenta ko na lang sana to.
Hindi nabibenta yung baga, ne.
Kaawaan mo kami. Sapagkat hindi namin alam ang aming ginagawa.
Pag ikaw lang mag-isa ka dito, kuya, mga ilang oras mo to? 35. Partida, wala pang almusal yun. Diretso na yung daan, guys. Di na katulad kanina.
Kuya, umakyat dito, diretso yung basketball sa baba.
Ha?
Oo, naglalaro pa ako ng basketball. Pag
Diyos ko.
Gagawa pa nga ng bahay yan eh.
bitin ako sa akyat, nakakadalaro pa ako ng basketball.
<laughs> Naghahalo ka ba semento nun, kuya?
Oo.
Oo, oh, anis.
Sa dami-dami ng ginawa ng Diyos ito'y.
Hindi saan gumawa, kami ang gumawa nito.
Ah, kayo.
<laughs> Yung tour guide pala yung gumawa, no? Loko to si kuya.
Aman!
Mababa lang yan, ma'am.
Diyos ko! Sabi niyo!
Uy, may kahoy.
Beginner friendly. Ano na? Eh, sinabi niyo din yan sa FB?
<laughs>
Kuya? Kasi kinakausap, nagmamadali.
Gago! Kupal! <laughs> <laughs> Pinagalitan yung tour guide, loko. So na.
Nakausap, nagmamadali.
Nagalit eh, no? Kung huwag mo akong lokohin, kuya. Ang pagod ako. Kanina pa ganyan yung mga inaahon namin.
Pa-station 2 na eh.
Ayun o. Diretso. Parang ilang beses ka. Ay, ilang minuto ka no. Umaakit sa hagdan na ano, diretsuhan.
Minutes na lang.
Mabato.
Ah!
Madulas. Pero buti na.
Dapat pala.
Station 2 na. Dito na kami sa station 2. 40 minutes na kami umaahon.
Iisipin mo lang na kaya mo.
Puro pataas.
Na, kuya?
Hindi lang yung patag.
Kaya-kaya niyo yan, ma'am.
Pero kayang-kaya naman.
Dapat lagi mong isipin.
Dapat talaga meron kang ensayo.
Lapit na! Ganun na.
Sunod natin pahinga ay sa kalahati ng kalahati ng Station 3.
Sige kuya, mga ilang minuto yun?
Pwede. Mga siguro mga 30 minutes and 20 minutes.
Ano? Ano, kuya?
Ha?
Ano sa'yo mo?
Sa kalahati ng kalahati ng Station 3 tayong pahinga.
Kalahati ng kalahati.
Oo.
1/4. Kalahati ng kalahati. 1/4.
Kalahati ng kalahati.
Gagamba daw dun.
Ay, tarantula.
Tignan natin.
Ha?
Napakaangas. Lagay mo nga yung kamay mo doon, pangkumpara lang. Ganun mo lang pangkumpara.
Punch man lang naman yan.
Ayun o. Ganun kalaki yun.
Maagat yan. Kailangan panghuli mo dyan, may damit.
Tama ka?
Pero kaya kong damputin yan.
Ipin mo.
Pag nakagat ka dyan, magiging Spider-Man ka na.
Bibilis talaga yung pag-akit mo ng daraitan yan.
Omsim. <laughs> Bigla ka naglabas sa sapot.
Pero yung sapot mo sa puwet.
<laughs> Gago.
Ah, sa puwet, hindi sa kamay.
Kuya rin, sa ingay mo.
<laughs> Pero nagagalit na oh.
Nagagalit ka naman sa akin.
Hindi po.
Kailangan ko kayo. Kailangan ko kayo.
Sabi mo?
<laughs> Iwanan ko kayo.
Ay, ang ugali.
<laughs>
The best. Di ba? Hindi ramdam ang pagod.
Nawala yung pagod ko kay Kuya Renz. Malupit, malupit.
Ano patag? Iset.
<laughs> Matalikod. <laughs> Akit ng bundok ko sa ligo, no? Sarap. <laughs> Tapos toothbrush.
Ano ba yung pinag-uusapan niya? Totoo ba yan?
Totoo yun.
Ba't kayo tumatawa? Siyempre.
Nakakapagod nga lang pero worth it. Dito kasi ma'am, may kinahit ka na, may kuweba ka pa. Dito.
Nasaan yung kuweba?
Wala pa. Wala kasing tulay.
Nasa ano pa tayo eh.
<laughs>
Kuya, ba't nananay yung balahibo ko? May naka ano?
Natatay ka.
No?
<laughs>
Ako lang pala maingay. Ako lang maingay. Pagbuti pa mo. Magigising na kahit ano dito?
Ay, mayroon. Siyempre, bundok.
Mananahimik ako. Oo. Kanina pa eh.
Namumundok ka tapos maingay ka. Pagod yung ano namin, tour guide namin guys, tulog na.
Ayos.
<laughs> Si kuya pa yung napagod do.
Kuya, yung flashlight mo.
Tambay kami dito, kalahati na kalahati na kalahati.
Pakita mo ko.
PCO.
Lakas yun. Yun, panalo. Uy, ang ganda.
Aming si Master Dan. Isang tulak lang ng demonyo. Sigurado, anghel ka agad. Kuhay kaya, kuya. Hey!
Dito ako sa Buwis Buhay Picture.
<laughs> Boys, buhay picture.
Ito ang pinakamahirap na
Honey, I know that I've been wrong. You know this world be a little too much.
So yun, ayos na kami. Punta na kami sa summit. Diretso na uli. Ganda na view guys. Panalo. Ay! Laspag na ako, pawis na pawis na, pero tuloy-tuloy lang. Laban, power. <laughs> Ahon! Ay, ahon na uli. Try mo sundan yung pacing nila, hindi nakakapagod yun.
Bayad din ako ha.
Takbo na uli. Uy.
tayo sa solo. Tapos dun sa group picture nakapag
Summit na guys.
summit.
Nanginginig kamay ko eh.
Pagod guys. Pero sulit. Hindi ko pa nasilip, pagod na pagod na ako.
Ano man? Ano man?
Ito naman.
Wala na akong picture kanina. Hindi ba ako namumutla? Hindi. Yan. One. Net. Kuya!
Tara.
Tatlo kayo.
Saan tayo?
Diyan.
Ito sa gitna. Ito ka.
1, 2, 3.
Thank you, Kuya Dance!
Oh, tara, dito sa kabila.
Ganire para sa daraitan! <laughs> Ay.
Honey, I know that I've been wrong. You know this world be a little too much.
Tapos eh.
Uy, panalo yan ah.
Panalo yan. Ako kumuha eh.
Ganda mo dyan, Kuya Dan. <laughs> Yeah!
Palitan tayo. 1, 2,
Ay! Kuya Dan! Ay!
1,
Buwis buhay na pag-akit to guys.
1 more.
Pogi mo.
Yan.
Ikaw naman kuya. 1, 2, 3. <laughs> Buwis buhay kuya. 1, 2, 3.
1, 2, 3.
Yun o. Kitang-kita.
1 more.
Walang duga.
3.
Boss, mamaya mo na tignan yan, boss.
Side view ka.
<laughs>
Kabila.
Ilawit mo yung paa mo.
Lawit may itlog.
Itlog daw.
Lawit ang itlog. <laughs> Nakaipit ang itlog, gar.
Nagar.
<laughs> Andiyan ka pa rin. <laughs> Sayang ang tato. Panalo yung view, guys. Relax na relax. Pangkamatayan. Pangkamatayan ano yan. Buwis buhay shot. <laughs>
And walking down
Dan! Kaway. <laughs> Buwis buhay shot. Yan dito guys. Ganda. Sulit yung pagod. Tsaka yung gutom. Panalo.
Baby, I don't know, but I'm begging you, please don't let me.